There is a race car, racetrack. Kasali ang may sasakyan, may jeep ang Pilipinas, may jeep ang Thailand, may jeep ang Malaysia, may jeep na dala ang China. At lahat ng mga jeep na yon, mga kababayan ko, ay nagkakarera sa isang track. Si Singapore bumubulusok, si Malaysia bumubulusok, si China bumubulusok din. Si Pilipinas, 40 kph lang ang takbo. Lahat sila, mga kababayan, handbrake, kaya bumubulusok sila pagkabilis-bilis doon sa karera. Habang si Pilipinas, mga kababayan ko, naka-handbrake. Bakit naka-handbrake, mga kababayan? Hindi maibaba ni Pangulong Marcos habang nagmamaneho ng jeep natin. Bakit? Kasi yung mga pasahero, yung mga senador, naharang doon sa pagbaba at pag-unlad ng bansa natin, hinaharangan ang kamay ni Presidente maibaba yung handbrake. Kasi pag naibaba ni Presidente yung handbrake, bubulusok ang Pilipinas natin. Alam mo, sino nag-iisip na masama? Yung mga tao na gusto na ayaw ng pagbabago.